Sa gitna ng mainit at magulong usapin sa politika nitong mga nagdaang araw, umalingawngaw ang balita na ipinapadalhan ng Senate Blue Ribbon Committee ng imbitasyon ang dalawang kilalang dating mambabatas, sina dating Ako Bicol Representative Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson, inaasahang dadalo ang dalawa sa susunod na pagdinig ng komite. Binigyang diin din niya na maaaring ipakontempt si Co kung sakaling hindi ito humarap. Samantala, ang imbitasyon kay Romualdez ay ipapadala sa pamamagitan ni Speaker Bong Go bilang respeto sa tinatawag na interparliamentary courtesy. Kasunod nito, nanawagan si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga na siyasatin ang kumakalat na larawan kung saan makikitang magkasama si Senator Lacson at ang mag-asawang kontratista na sina Sara at Curlee Discaya. Ayon kay Barzaga, dapat imbestigahan ito dahil sensitibo ang kasong kinasasangkutan ng mga Discaya, na umano'y sangkot sa mga irregularidad sa flood control projects na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong piso. Sa kanyang panig, itinanggi ni Lacson ang anumang personal na ugnayan sa mga Discaya at nilinaw na ang naturang pagpupulong ay tumagal lamang ng labinlima hanggang dalawampu minuto. Paliwanag niya, dinala lamang ng isang campaign supporter ang pamilya Discaya sa kanyang opisina at walang anumang donasyon o kontribusyon na tinanggap mula sa kanila. Gayunman, patuloy ang mga tanong mula sa publiko hinggil sa tunay na konteksto ng kanilang pagkikita. Naglabasan din ang iba't ibang reaksyon ng mga netizen. Ayon kay Flatik, kung hindi pa lumabas sa social media ang larawan, marahil ay hindi aamin si Lacson na matagal na niyang kakilala ang mga ito. Samantalang ayon kay Attorney Rowena Guanzon, dapat alamin kung sino ang supplier ng semento na ginagamit umano sa mga irregular na proyekto ng mga kontratista. Ipinapakita ng mga komento ng publiko ang lumalalim na kawalan ng tiwala sa mga sangkot sa isyu, gayon din ang panawagan para sa mas malinaw na transparency at pananagutan sa gobyerno. Sa kabuuan, ang usaping ito ay hindi lamang tungkol sa isang imbitasyon o larawan, kundi isang mas malalim na pagsusuri sa integridad ng mga opisyal ng pamahalaan. Ang panawagan ni Barzaga para sa masusing imbestigasyon ay sumasalamin sa matinding pagnanais ng taong bayan na makamit ang katotohanan at hustisya. Samantala, bagamat nagbigay ng paliwanag si Lacson, nananatili ang alinlangan ng publiko, isang patunay na patuloy pa ring hinahanap ng sambayanan ang tunay na sagot sa likod ng kontrobersyang ito. Samantala, nagbigay rin ng pahayag ang kilalang abogado na si Attorney Mike Operario hinggil sa pagkatao ni Ping Lacson, isang usaping aniyay dapat malaman ng mga bumoto sa senador.
Ba? Ni minsan hindi ko pa ibinoto si Ping Lacson. Anong dahilan? Two words. Kuratong Baleleng. Ito po muli si Attorney Mike Operario. Pag-usapan natin ito. At ito lamang po ang umpisa ng serye ng ating, ating diskusyon tungkol dito sa issue na ito ng Kuratong Baleleng. Noon pong May eighteen, nineteen ninety-five, bumulaga po sa Pilipinas ang isang balita na nagkaroon di umano ng shootout sa flyover, pagbaba ng flyover dito sa Commonwealth Avenue. At labing isang tao ang namatay. Ayon sa kapulisan, ito ay mga miyembro ng Kuratong Baleleng. Ako po ay bagong abogado pa lamang noon at kapipirma ko pa lamang sa Roll of Attorneys noong May three, nineteen ninety-five. At pagkatapos ng dalawang linggo, eto na, Kuratong Baleleng na. At ako'y bahagi na ng tanggapan ni Senator Roco bilang isa sa kanyang mga abogado. Noon pong May twenty-one, bigla pong sumulpot itong si S P O two de los Reyes sa aming tanggapan. Pagka, pagkatapos po ng uh, araw ng, ng shootout, meron pong isang lumabas noon na artikulo sa, sa dyaryo na pinasisinungalingan na, ng, ang shootout at sinasabi na ang mga pinatay sa loob ng van ay mga nakaposas. At nagkaroon lamang po ng uh, linaw itong istorya na to nang lumabas na po si S P O two de los Reyes noong May twenty-one, twenty twenty-five. At nung sumunod na mga isang linggo, limang araw lang, May twenty-six, sumulpot pa uli ang isa pang testigo na si Corazon de la Cruz na pinatotohanan niya ang lahat ng kwento ni S P O two de los Reyes. Ang pagpunta po ni S P O two de los Reyes sa aming tanggapan ay dahil sa kanyang takot na baka siya ang maging fall guy dito sa usapin ito. Bakit niya sinabi yon? Uh, ayon kay S P O two de los Reyes, nung kanya, na pagkatapos daw ng operasyon, ay ipinare-record sa kanya ang halagang dalawang daang libong piso bilang mga ebidensya ng uh, perang nakalap o na-recover mula sa Kuratong Baleleng. Pagkatapos noon ay pinabubura daw sa kanya yung mga serial number ng mga uh, baril. Yan naman po lahat ay public record at bahagi ng Senate investigation. Bakit siya natatakot doon sa, sa pera? Kasi alam niya na hindi lang two hundred thousand ang na-recover nila. Ayon sa kanya at sa kay uh, Corazon de la Cruz, dalawang van ang pinagsakyan uh, uh, ng mga pera na umaabot sa mga two hundred million pesos at meron pang mga dolyar, mga around one point two uh, million dollars na nakulimbat din, ano, na ninakaw din itong mga Kuratong Baleleng uh, sa ilang buwan nilang pamayagpag dito sa, sa Kamaynilaan, sa pang-hold up ng mga, mga bangko. At sa kanyang paglabas bilang uh, testigo, inumpisahan sa Senado sa pamumuno ng Committee on Justice and Human Rights na pinamumunuan ni Senator Raul Roco at ng komite ni Ernesto Maceda at saka ni Orly Mercado ang uh, pag-iimbestiga. Uh, dito na nga po ay gumulong na ang mga uh, investigasyon. At sa daloy ng mga impormasyon doon sa investigasyon, lumalabas dito na yung dalawang daang milyong piso na na-recover, pati yung one point two million dollars, ay is no longer accounted for. Hindi na nga po natagpuan kung saan napunta yung mga pera niya.
Para po sa akin, ng panahon na yon, wala akong simpatya dito sa mga Kuratong Baleleng kasi napaka-bayolente nila. Ito yung mga tipo ng hold-upper na mamamaril muna, papatay muna bago mag-aanunsyo ng hold-up. At sunod-sunod po yung kanilang hold-up nila noon sa, sa Kamaynilaan. At uh, wala kang mararamdaman na anumang <laughs> lungkot sa kanilang kamatayan. Subalit, ang punto dito ay uh, bakit kailangan i-set up pa na parang may shootout gayong nahuli naman na nila yung mga tao? Kung ang interes naman dito ay pera lang, o bakit di na lang sinalvage yung mga tao, binaon nang walang nakakaalam? Bakit kailangan may shootout pa? Sa mga pagtatanong doon sa Senado, lumabas na kapag pala may shootout, mayroong instant promotion ang mga involved doon sa operation. At uh, bagamat mayroong supposed reward kina De Los Reyes ang kanilang promotion, mas masinhin yung kanyang takot na sila ay gawing fall guy dito sa sitwasyon na ito at yung konsensya niya na mayroong labing isang tao na pinatay ng araw na iyon ng uh, walang kalaban-laban. Well, walo sa kanila ay inaresto sa Superville Subdivision sa Parañaque. Ito yung talaga mga miyembro ng Kuratong Baleleng. Tatlo sa kanila ay hinuli sa hiwalay na operasyon at dinala na lamang sa Camp Crame ayon sa testimonya ni La S P O two de los Reyes at saka ni Corazon de la Cruz. Si Corazon po ay isang lalaki. Yun lang po ang kanyang uh, pangalan. Pero matapos ang uh, ilang uh, oras ng pagkakadetine sa Camp Crame, sinakay nila sa van yung mga tao at nag-proceed sila papunta dito sa Commonwealth at doon na nga nangyari ang putukan. At ayon kay S P O two de los Reyes, talagang nakaposas yung mga tao at sila ay pinagbabaril in, in close range at walang shootout na naganap. At ito lamang po ang umpisa ng serye ng mga kasinungalingan na naganap doon sa Senado. At ikukwento ko pa sa inyo yung mga totoong nangyari doon sa investigasyon na yan sa Senado dito sa issue ng Kuratong Baleleng. Pero mayroong isang tao na ngayon ay hayag din, ano, at uh, lutang na lutang dyan sa Senado na alam na alam kung ano ang nangyari dito sa investigasyon ng Kuratong Baleleng sapagkat siya ang unang tumayong abogado ni S P O two Eduardo de los Reyes. At yan ay si Kiko Pangilinan na ngayon ay umupo kasama ng mayorya, kasama ni Ping Lacson. Marami pong mga bagay pa tayong dapat malaman at ipapaalam ko sa inyo base sa aking personal na kaalaman sa kung ano ang nangyari dito sa Kuratong Baleleng at dito kay Ping Lacson. At ito yung mga dahilan kung bakit hindi ko siya kahit kailan iboboto bilang senador o anumang posisyon na kanyang tatakbuhin. Patuloy po tayong magmasid, mag-aral, at tayo po ay makialam.
Sapagkat mahirap pong makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Sa gitna ng patuloy na kontrobersya sa Senado, muling uminit ang diskusyon ng maimbitahan sina dating Ako Bicol Representative Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Lalo pang nagdulot ng tanong ang paglabas ng larawan ni Senador Lacson kasama ang mag-asawang contractor na sina Sara at Curlee Discaya, na nasasangkot umano sa mga anomalya sa flood control projects. Bagamat itinanggi ni Lacson ang personal na koneksyon at sinabing maikli lamang ang kanilang pagkikita, nananatiling palaisipan sa publiko ang mga lumulutang na alegasyon, lalo na ang dating isyong sangkot umano ang kanyang anak sa smuggling ng semento. Sa huli, nananatiling hamon kung paano mapapawi ang duda ng mamamayan at maipapakita ang tunay na transparency sa pamahalaan. Kaya, ang tanong, sapat ba ang paliwanag ni Lacson? Ano ang implikasyon nito sa kredibilidad ng Senado? At dapat bang palalimin pa ang investigasyon sa isyong ito? Magkomento sa ibaba at makibahagi sa talakayan. Sa huli, malinaw na ang mga isyong tulad nito ay hindi lamang simpleng pagkakamali ng ilang opisyal, kundi patunay ng bulok na sistemang matagal nang nagpapayaman sa iilan habang pinapahirapan ang sambayanan. Habang paulit-ulit nilang sinasabing walang kasalanan, lumalabas naman sa mga ebidensya at testimonya ang katotohanang taliwas sa kanilang mga salita. Ang mga larawan, koneksyon, at mga biglaang depensa ay tila bahagi lamang ng mas malawak na pagtatakip sa mga katiwalian sa gobyerno. Sa halip na managot, mas pinipili ng ilan sa kanila ang magpanggap na malinis at ipinta ang sarili bilang biktima ng intriga. Ngunit hindi na basta-basta nadadala ang taong bayan, sawang-sawa na tayo sa paulit-ulit na script ng mga sinungaling na lider. Ang Senado, na dapat ay simbolo ng integridad at katarungan, ay unti-unti nang nagiging entablado ng hipokrisya at pansariling interes. Sa bawat bagong investigasyon, tila mas lumalalim pa ang iligal na ugnayan sa pagitan ng mga opisyal at negosyanteng sabik sa kontrata. Hangga't walang tunay na pananagutan, mananatiling bulag, pipi, at bingi ang pamahalaan sa hinaing ng mamamayan. At hangga't nananatili sa pwesto ang mga ganitong uri ng lider, patuloy na mababaon sa korupsyon at kawalang katarungan ang bansang dapat sana'y umaangat.